Good morning, good morning mga boss idol. This is Boss Binong Vlog and for today's video, isang bagay ang ating tatalakayin about sa ating paggamit ng mga Facebook sa content monetization program. At isa ka ba sa hindi pa invited, mga idol? At gusto mo rin bang ma-invite sa content monetization program? Pero nalulungkot ka dahil hindi ka ma-invite-invite. So, yun, kung isa ka dyan na may problema mga idol, tama. Kung napadaan ka dito, panoorin mo ang bidyong ito dahil para sa iyo to. So, unang-una mga idol, maaring hindi tayo ma-invite-invite dahil may mga bagay-bagay na hindi natin na namamalayan na nagawa na pala natin na ayaw ni Facebook. So, unang-una, maaari po tayong magbasa-basa sa community guidelines ni Facebook, ano, para sa ganon ay malinis na ma-invite yung ating Facebook o profile dahil sa mga violation o mga hindi na gugustuhan ni Meta o si Facebook na napopost natin sa mga Facebook natin ay maaring makakaapekto para ma-invite tayo mga idol. So disclaimer lang, ito ay ayon lang sa aking karanasan, ayon lang sa aking kaalaman. Kung meron iba pang mga paraan ay pwede naman po na yon ang mga sundin, pero ito ay isa lang na aking natuklasan at aking naranasan. So unang-una mga idol, tuturuan ko muna kayo kung paano tignan yung mga hindi kaaya-aya kay Facebook, ano. Yun mga idol, kung paano natin na i-check, yung unang tips ko sa inyo, dito lang muna mga idol, yung ituturo ko sa inyo yung kung paano tignan o kung paano i-check na meron na pala tayong na ipopost na ano na medyo nakakasagabal sa ating pag-invite o paglago dito sa Facebook at para ma-invite ni Meta sa kanyang content monetization na program. So kailangan din natin talagang linisan mga idol yung mga account natin, lalong-lalo na pag hindi tayo na-invite-invite. So kung papaano ito, i-click lang natin yung profile natin sa taas, ayan, at makikita natin yung mga ito, post about photos and more. So tuloy-tuloy lang tayo sa post, ano mga idol. At dito makikita na natin yung mga na-post natin. Disregard po natin yung mga na-share natin dito sa ating mga Facebook o Dito sa ating profile or page kung sakali ano mga idol. So eto, ginawa ko kanina, example ko lang, gumawa ako ng post na good morning. So ito ay walang picture ano, kundi text lamang. So ang maaring magpapakita dito mga idol ay ito. May sign siya ng yung ganoon ano. Ayan, alam na natin yung sign na yan mga idol. So this post reach could be improved. Ayan. So hindi mai-improve tong post na to dahil nga sa ganyang kasimpleng post. So kung gusto nating ma-invite ay gumawa tayo ng talagang kaaya-ayang uploads ano, para i-distribute ni Meta, para mapansin tayo ni Algo at ni Meta ay para ma-invite tayo sa content monetization program. So yung iba kasi mga idol, okay naman yung mga post nila, okay naman yung mga views nila, nasunod naman nila yung mga requirements na mga followers dati, views, ganon. Pero ngayon wala na yung ganon, basta tuloy-tuloy ka lang. Na kasi doon sa page doon sa kaibigan ko, 3,000 plus lang yon eh, na-invite na kaagad sa content monetization program. Kasi nga nagustuhan siguro ni Meta yung mga ginagawa niya sa Facebook niya. So kung gusto natin na magaya, talagang sundin lang natin yung mga community guidelines ni Facebook para ma-invite din tayo. So ito, hindi natin linagyan ng picture ano. So this post reach could be improved. So dapat ang magpapakita mga idol, kung ako lang sa inyo, ito halimbawa ito may picture siya, may picture, sample. Ayan. So ang magpapakita dito mga idol, we didn't detect any content issues. So ayan. So malalaman po natin dito na yung content natin ay okay siya. Pero try natin bisitahin ng mga ilang araw kasi meron din yung nagpapakitang ganyan. Pero minsan pag nagtagal, nagkakaroon din ng yellow. At ang pinakamasama yung pula. Ayan. So ayan, check lang natin ng ganyan mga idol, isa-isa. Ayan. Check natin. Pag mga green yan, okay, walang problema. Pero pag yellow, at so patayin naman natin yon. So pag yellow at pula ay delikado na. So pag green, okay na okay siya. So tuloy-tuloy lang tayo mga idol mula sa mga post natin na kung linisan muna natin. Ano? Check natin, tiyagain natin. Nung kami ay talagang umabot pa kami ng ilang araw para malinisan yan. So magsakripisyo lang tayo na linisan yung mga profile natin o yung page natin kung gusto natin ma-invite. So Pag nalinisan natin yun mga idol, hindi kasi gaya ng dati na pag pumunta tayo sa ano yan, doon sa support, dito sa support, sa help and support, makikita natin yung support, tapos makikita natin yung support inbox, ano. So dati nagpapakita yon, pero ngayon hindi na nagpapakita. Ito na yata yung dahil sa latest update ni Facebook, ano. So hindi na natin nakikita. Doon kasi makikita natin yung mga napopost natin na parang nagkaroon tayo ng issue, ano, na hindi natin nasunod, like CPR, copyright, ano, at saka yung mga nakuha natin mga videos sa iba, mga pictures, ayan, mga yung title ng mga post natin. So lalong-lalo na yung mga capital letter, ganun, iwas-iwasan po natin. Kaya minsan kung napapansin nyo yung mga title sa content natin, sa mga ilan content creator, baka nagtataka kayo bakit iba yung spelling. Ganun po kasi yung diskarte, ano. So medyo maselan na po kasi si Facebook, kaya kailangan din natin na medyo dayain sa pamamaraan na yon na para hindi tayo magkaroon ng issue. So isang tips lang yung mga idol, at disclaimer ha, para sa akin lang at sa aking kaalaman, sa aking karanasan. So kung meron man tayong napapanood na iba, maaring tama at pagkumparahin, idagdag na lang itong sa akin na na-experience ko. So pag nalinisan natin mga idol at na-check natin talaga doon, antayin natin na ma-invite tayo. At pag hindi po tayo pa na-invite, abangan nyo po ang part 2 na to. Dahil kung hindi pa uubra to, sa part 2 tayo mga idol. So see you sa susunod nating video. Thank you and God bless. Hanggang doon lang muna tayo mga idol para masyado na kasing mahaba, no? So tiyagain nyo na lang na panoorin yung kasunod nito kung sakaling hindi pa kayo uli ma-invite dahil sa paglilinis nyo. Yan. Thank you. God bless po.